Hi guys! Nag-harvest kami ngayon ng tilapia dahil papatuyuin namin yung fish pond kasi papalitan namin ng tubig kasi maputik na masyado, baka mag-amoy putik to. Hinarvest namin sila lahat pero yung iba ibabalik namin. But for now, ito muna yung ulamin namin at ipamimigay. Ito. Yeah. Ay! Ay, kuha ka din nila dyan, oh. Dagko ka sila dapit ani. So, goodbye fish pond na tayo. Goodbye. Hindi, ngayon lang naman yan. Eh, papa, ano na? Hubsan, sana. I-drain din namin ang fish pond, guys. Ito. I-drain namin siya kasi gagawin namin siyang swimming pool. Huh? Ay!
Yan!
Ayan. I-drain namin siya kasi masyado na makapal ang putik daw niya. So, ang mga tilapia ay um, iaahon muna para matanggal yung mga putik-putik kasi maglalasang putik siya.
So, tilapia atong sudan ron na.
Kumakuha. Ang dami pa naman yan. Ang dami pispis, oh. Kaya unsa man iyabo ninyo dili. Iyabo na ako din tilapia. Dami pa naman yung mga bibi, oh, na tilapia. Sobrang dami. Diyan nila ilalagay yung mga isda, guys.
Kanang isda nga.
Diyan nilalagay ang isda.
Diretso man ta freezer ani.
Diyan nilalagay ang isda.
Bugno kayo ba? Awa lagi oh. Nami ini kami niya awa.
Joy, buang na sila. Ang, ang dami pa naman mga baby tilapia. Mamagwang. Tanawa ba? <laughs> Tanawa ba, tanawa?
Ay, magbilang pagyawa ani. Ayaw ba?
Kadlo ka man gyatay nga.
Yan, ibutan tanan mo.
Tanawa ba ang karpa ba? Buta sa balde ang karpa.
Dagang karpa.
Ano yan, karpa lebo kay. Ano na eh? Yo yo.
Lahi unta no.
Dali sudah na no.
Very kuan siya.
Manaya mo. Oh, yo. Yo, sudah na ba? Dili butang mo. Nah itu kay. Ha? Dai dai kana ba?
Adura oh.
Ang laki.
Wow, uy.
Ay, iba rin yung koi fish pala no.
Mo ila jay jay.
La J J, La J J beda dai bo.
Oh. Itong color-color ba?
Ay, La J J na gikan.
Itong ap ang amo gikuha dito.
Taban na may ani pakadako. Gamay din, gamay.
Ibalin yun sa kanang sakto nga planggana.
Aquarium na lang na oy.
Ito to oh. Tsara na siya i-aquarium kay
Mudaho na na pagkayo no.
Ano mga karpa man na.
Asa din ibutang kar? Asa na ibutang ang karpa di sa aquarium?
Aquarium.
Oo. Pwede na nag-aquarium.
La Diba sa nato ibutang?
Na di ba pwede?
La Diba sa na may aquarium La Diba. Ah, may aquarium na to mo di ay.
Di, pwede na nag-aquarium.
Kuha na lang sa imuha aron na anak mo imuha diri.
One three lang aquarium.
Isang sako lang yo.
Barato lang aquarium.
Sako ba sako?
O bitaw na katong hulog-hulugag piso-piso.
Eh na kada ko.
Hindi na, ito ni Kanal.
Mm.
Lagi ay.
Oh, habang sila ay nangunguha ng isda, kami naman nandito ni Marian ay nagsasampay ng mga labahin. At dahil sobrang dami, dito tayo sa may mga lamesa dahil mas mainit dito. Pati mga carpet na pinag-ihian din. Ginoo ko. Charan! Ang ganda tingnan na. Ang ganda tingnan pag nakaganyan-ganyan kaya. Hindi naman natin sila magkasya. Tama na yan. Magpamala na mo.
Ano na, ito meron ito malay.
Gani. Inya na lang na outro. Ito na yung mga nakuha nila guys. Isang balde. Pangalo, pangalawang balde yung tin, inano, inano ko.
Ito ba to ya? Ya?
Giyabo na ako dito.
Sige pa bo. Inya na bo.
Ito naman yung ibabalik.
Sige pa. Ha? Inya na sad.
Yan na mo? Yes.
Inya sad. Ay taan sa oh. Taan daw. Yog.
Ugong.
Tari ba ta. Pwede ba?
Ayan na. Bubo.
Ito ba ba? Tunga taan tunga.
Antayin na lang namin matuyo. So, ilalagay namin yung isda na karpa dito. Sa planggana. Dito na daw.
Ay ang kauban bo.
Lipat natin siya kasi kawawa naman. Na, gamay kag tubig, uy.
Dara oy, ibalik na pud to.
Ba't nga dog pita daw? Mabuak ng balde ba? Diyan ka muna ha. Hindi mo siya kinagla oxygen di no, di siya kinagla pispan. Ang karpa kasi na siya. Ito yung mga isda ng tilapia oh. Parang ano din. Hi! Diyan ka muna. So yung karpa at saka haluan dito lang muna sila. Friends muna sila for now. Friends muna kayo dyan ha. Ra, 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 Gia! <laughs> Gusto mo kunin to?
Ibin, ibin. Mura na kaupay ka buwan.
Ay, naman may isa kabali dito, di ba?
Danay.
Ha?
Danay. Yan.
May dalal po doy.
Yan na danay, gebo naman.
Ayusan na.
Mo na isa tanan dalal po doy?
Oh, mo mo lang tanan.
Duha lang ni kabalde?
Oh, dagan mo ni kay ato ara abi ko.
Bagay pa na hindi na ka magpalit og sudan sunod adlaw.
Ayo ilamang kung mga nanguha ah.
Ang gani ito siya lang, ako niya.
Napa dito wala na.
Tan ba to yung kung paano ito na to? Saan ba to?
Dami, ang dami.
Si i-prioritize na ako si Caridad o si Mama.
Kami kayo ang crispy fry, ana.
Mama. Kamay ra sila. Oo. Sila ni pagtunga na lang.
Di man mukha si mama.
Ikaw tilapia ni.
Oh, dili.
Si Daddy di ay.
Sige, dada ra.
Four.
Ikay.
Five, six. Hindi ka mama dai.
Dili. Bangus di po.
Seven. Eight. Katong haluan lang iya.
Dagan. <laughs> Labaw.
Caridad nga mo gumakaw na na.
Kaon man siya. Na na kuha na siya, nakatuon na siya kaon.
Wala ko na isa. Ito yung dito sa bahay. Ayan kay mama, tsaka
Namatay oh.
kay Caridad, di mo sila kumakain na masyado. Kasi paghahatian nila dyan.
Pamala? Pamala.
Kung ano muna si prito.
Ah.
Prito muna kami guys para ulam namin. Maglaba mo. Ayan naman ay paghahatian nilang mga nanguha. Ayan. Iya pa sa ninyo para makabalo mo pila-pila.
Iya ba, ba para bahin mo.
Oo. Pila sila kabuk di ay?
Oh, dili kay gilipok pod.
Pila sila? one, two, three, four.
Murag wala sila.
Walo.
Isa na, te, isa na bilin diya, te. Poday Jumar og.
Siyam. Siyam na niya.
Para ulam nila din. Marami pa naman doon.
Una-una kamara.
Unsa na di ay?
Mamatay na eh.
Hini mo na ah. Ito yung mga isda guys, oh. Ayaw ba yung gutang dagko po da, sa gagmay po yung ipangbilin. Para dali naman dagko ba ay mga anak. Lingling, binli sa inyong dagko to siyang kuan.
Arya sa, yo, arya mar, arya, eh. Eh, eh.
Kailangan kasi tanggalin kasi yung putik kasi nila. Ang lalim na doon ng putik niyan sa papalitan nila ng tanggalin nila ng ano. You know. Ala, nagsiambakan. No.
Niya na padapin niya para
Ala, dako kayo. Ala, ala, luan. Ya, dako kayo. Oh my God. Ala, dako ang haluan. Ay, mga tilapia.
Giant.
Ito na yung mga pwede ibalik doon sa ano. Ito na yung mga pispis. Yung mga anong tawag sa pispis? Mga baby.
Tama to. Tumulo sila.
Ayun, ang daming pispis dito ha. Grabe ka dagan ha. Eh, Tapos lang mga piranha. Hello.
Partner.
Ginoo ko, haluan. Sosyal.
Hala.
Sosyal. Lala, sosyal. Ang haluan, di man, kabangga man siya.
Oh my god.
Pwede din na sa ikuan i.
Kaya?
Gulba pa sa...
Oh my god, he keeps hitting the other one.
Nah, that's what you, that's what I show you a while ago. Oh, you look like Uyong, Scarlett. Hala, duwa na sila kabuk. Di sila mag-away.
Your new friend.
Hi! The name is Oyong and Scarlett. Hello.
Mumbak mo.
It's our dolphin, Philippine dolphin.
Really?
<laughs> Really?
Murag paitan ang forma.
Hello.
Cute.
Cute kaayo.
Pwede din na sila ito eh butang sa isa ka aquarium.
Wala ta kabalo kay uban ma na tiga na mo gloves.
Kasi mag-away na sila.
Cute kaayo no.
Okay na ang away nila kay ba para man.
Hmm.
Why may kamot.
Ah, their husband and wife, their couple. Oh, para friend na sila.
Yeah.
Oh, we have tilapia.
Oh, oh.
That's that's our food. Na, they're fighting na.
They're all in one side.
<laughs> They're very big eh.
Yeah.
Patakan din ng sigarilyo.
They need oxygen.
Mm-mm.
They keep hitting themselves, right?
Mm-mm.
Yeah, they're so cute.
Katong pink unta.
Pink yan yung ka.
Cute. Ang dami niya sugat, sayang. So, maglalaba muna kami ni Marian at nagsasabaw si Bating guys, tingnan mo. Yung sabaw namin ngayon tsaka prito na tilapia. Ito po ang aming gulay ngayon na sasabawin. Perfect for the prito. So habang nakikinig kami ng handumanan, si Bating naman ay nagluluto ng handumanan sa isa ka prito. With sabaw! Oh my God! Ayun, ibutang tanan sabaw. Ah. Butang na niyo diya.
Pero karon naman Ulo.
Ba't ganyan yung isda? Aw, abi na ako tanan.
Kaayo kog mahal mo singsing.
Lami kay mo sabaw.
Mag-propose na ko niya bay kung makatigom na kog kwarta para sa singsing. Uy, mao ba? Hmm. Maayo nun bay kung mauna.
Sige sila pangatol sa lubot oh. So, ito na nga. Nagpiprito na nga kami ng isda na tilapia.
Oo, para ulam dahil luto na ang aming sabaw. Nauna pala namin prituhin tong isda na uh, tulingan kasi late naman kami na nag-harvest pala sila ng tilapia.
Wala ko takabalo.
So ito na muna inuna namin. Ito ang sabaw na malunggay. Grabe, ang dami. Herbal capsule. <laughs> Pait na yung lasan. Dumating kasi pag makaluto. Grabe. Pagkalibang na ako bitaw, ang luto-luto pa ang kalunggay. Ginoo ko.
Sana man na fiber?
<laughs> Ah. Ready ng ating fish. Patindag sa dito. Kain natin ng tilapia. Oh.
Ha? Aman. Sa.
Ate, siguro sige sa mga mo.
Kami natin. Sara, oy. Mm.
Sikit-sikit naman to dito inyo.
Dili kuan ni katong sa mga dapit katong balay na mo. Sa ubos sa mga anak ko di ba niya? Oh, sakto na dapit. At tayo.
May may.
Nagpasyon ko.
Kamu ba? Nang ka ba? Oh?
Mm. Kaon. Happy four point seven million.
Sino ko daghan man ano?
Ano nila, Paul?
Oh. Paul! Paul!
Hello.
Paul! Kamu ba?
Ang mga gamit, panahon na ninyo.
Gino ko.
Wala pa'y bumbero. Wala pa'y bumbero?
Sud ka na ilahaba kay ano sudlunon ba ya?
Walay, walay nisugat dira dapit sa tuwa. Atay. Init, init kay diha.
Ulam, pinirito, tsaka herbal na malunggay, sabaw.
Ah, sige, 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 sige.
Hindi mo yapon, kaon. Inday.
Hmm, ano?
Kan kag mais day?
Kaon siya.
Wala man siya nagmais. Arte man na siya.
Ano ka?
Di man na siya kaon. Arte man na siya. So man nga pati ulo nagkaon. Tagang kanon.
Kama makupa?
Sino to, Dewi?
Mm. May kay pati yung tapay-tapay lami. Ah, crispy.
Gikapon na ako sa imo ha. Sige, ay balik.
Ah!
Wala di ano eh.